Hinaing ito ng marami sa atin. Ilang taon nang natutulog ang pera ko sa bangko, pero di ko naramdaman ang paglago ng pera ko. Pero bago ko ito simulan, welcome to Rich Official. Tandaan, kapag may gusto tayong ma-achieve sa buhay, laging may paraan. So, let's go! Hinaing ito ng marami sa atin. Ilang taon nang natutulog ang pera ko sa bangko, pero di ko naramdaman ang paglago ng pera ko. Tingnan na lang natin ang one piece Chicken Joy with rice and drink. Noong nineteen ninety-seven, thirty-nine pesos lang ang presyo ng paborito nating Chicken Joy. Ngayon, year twenty twenty-three, halos nag-triple na ang minahal nito. O di kaya, dati yung three thousand mo nakakapuno pa ng isang push cart. Pero ngayon, ito na lang. Ang tawag dyan, inflation. Ang kabuoang pagmahal. So, gaano ba kabilis tumaas ang presyo? Ngayong taon twenty twenty-three, umabot ng six point four percent ang inflation rate. E magkano na lang kaya ang interest natin ngayon sa bangko? Kinuha ko ang saving interest rate ng isa sa pinakamalaking bangko. Ang layo ng agwat, di ba? four point five percent inflation rate, zero point zero six two five percent saving interest rate. Lahat nagmamahal, ang interest lumiliit. Parang ninanakawan ka nang di mo namamalayan. Kaya sa totoo lang, hindi sapat ang sipag at tiyaga. Maliit o malaki ang kita, kakainin siya ng inflation. Buti sana kung habang buhay tayo pwede magtrabaho. Pero alam naman natin, habang tumatanda tayo, humihina ang production ng katawan natin. At kahit masigla tayo, gusto din naman natin ma-enjoy ang buhay. Hindi puro kayod. Pero kung ganyan ang interest, ano ang laban natin? I'm glad tinanong mo yan. Now more than ever, mas madali natin invest ang ipon natin. Dati kasi ang taas ng minimum investment at ang mayayaman lang ang may alam paano gawin ito. Ngayon, kahit sa cellphone pwede ka na mag-invest. Kayang matapatan at lagpasan ang inflation rate. So, you can preserve and grow your money kahit hindi ka na nagtatrabaho. Ang dapat lang, mayroon tayong proper information and knowledge.
Kaya naman nais naming ma-share sa mga Filipino ang kahalagahan ng financial education. Kahit ano pang estado mo sa buhay, mayroon kaming libro na makakatulong sa iyo para matutunan mo ano nga ba ang sekreto ng wealthy people. Punta ka lang sa link na ilalagay ko sa description below. At huwag kalimutan mag-subscribe and hit mo na din ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago akong video. Salamat!
Advance on to our noble mission of thirty million by thirty financial literacy campaign.